Hello eighteens, headlines na naman tayo sa ating S B nineteen sa pinakasikat at pinaka-reliable source of entertainment, ang KOREABOO, na nababase obviously sa Korea kung saan na-featured at headline na naman ang S B nineteen dahil sa pagiging magaling sa pag-perform ng ating boys at ang kanilang O O T D. At syempre ang Gento ay hindi mawawala. Sa articles na sinulat ng KOREABOO ay sinabi doon na ang the most, uh, yes, tinagurian silang the most anticipated stars o artist na nag-perform at nag-represent sa A A sa Pilipinas twenty twenty-three ayon sa KOREABOO, pinakasikat na entertainment portal at reliable source of entertainment sa buong Korea at sa mundo na rin.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.